Ayan, nagkaskas ako mga ka-farmer. Kaya lang, wala, mahina ito. Pang-agiw lang talaga. So ayan, at least trinay natin. So ayan na sila mga ka-farmer. Walong piraso. Andito na sila. So dumadami na ang ating flyer section ha. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Update tayo sa ating mga kalapati. Yan, kahit maikli lang. Ah, ito na, pakita ko na po yung ating ano, yung ating mga uh, inakay. Galing kay ka-farmer Ryan. Ayan, oh. Ah, papakita na rin natin. Ayan, oh, gina ang ginagawa ko, pinatatanggal niya yung pagkain. Sabi niya, ang ganda, healthy mga ka-farmer. Ang ganda ng droppings, bilog na bilog. Oh. Yan ang droppings ng healthy. May mga feather-feather na sumasama. Hmm, ayos yan. Very good. Ngayon, pinapatanggal niya yung pagkain. Sabi niya, hayaan mong magutom. So, ganun nga ang ginagawa ko ngayon. At uh, ito medyo may mga edad na yan. Compare po doon sa dito. Ayan. Pero pwede na rin nating ihalo. Sama na natin para medyo maarawan na sila at ma-viewing na sila. Ngayon, ihalo na natin yan para ma-viewing na po sila. Ibig sabihin, ma-familiar na po nila yung paligid. Makapagsilip-silip na sila, makapag ano na, makapag-explore na yung kanilang mata, no? Familiarize na nila bago natin sila pakawalan mga ka-farmer. So, ayun, tayo po ay papakain muna. Oh, ayan mga ka-farmer, nagpupugad na yung ating imbrek na nabili ng Bio Pigeon. Ayan. At yung Beckert, magaling din sa kanila. Tapos ito, ayan, ihiwalay na rin natin to. Isasama na natin pala doon sa mga bagong uh, flyers natin. Ayan, para madagdagan na yung ating puwersa. Malakas naman na kumain. Hmm. Medyo nag-aalangan lang, alam nyo kung bakit. May ano eh, may probiotics, parang maano siguro naamoy nila. May medyo matapang ang amoy. Pero ayan, tuloy-tuloy naman ang kain. Nabakunahan na to ng uh, para sa para, paramixo. Ayan, injection ginamit natin diyan. I-inject. Ganun din ang gagamitin natin. Nag-inject din tayo sa mga inakay bago natin ihiwalay. So, ganun. Naka-ref naman siya eh, kaya walang problema, hindi masisira. Hindi kagaya ng clone na pag hinalo mo na, kailangan gamitin mo na agad. So, maramihan ang gamit mo. Ito, yung nabili ko, ini-inject po yan, two point two milliliters, no? Bawat uh, kalapate sa may taas ng batok nila. Baba ng batok pala. Ulo, may leeg. Ayan.
Gahanap nga ako yung medyo mahal eh, yung four in one. Kaya lang, wala ata dito. Nagpapatanong ako kay G-Boy eh. Binibilhan ko ng feeds. Ko, marunong nang pumili. Pinipitik-pitik nila sa baba ah. Yan ang maganda pagka ginugutom. Pag ginutom daw, eh, pag linapagan mo na, kain na lang ng kain yan. Pagka ganyan nakababad ang pagkain, nagiging masela ng kalapate. Yun po ang na-realize ko. Isa sa mga kailangan ko ring uh, syempre matutunan mga ka-farmer. Hmm, mabulunan yata yun ah. <laughs> Bulunan ng mais. Hmm. Ayan, lakas ng kumain eh. Hmm, yan, uminom ka kasi. Ayaw mong uminom eh. Yan, pakainin lang muna natin yung iba. At magbibigay ako ng vitamins din. Ayan. Calci Plus at congratulations kay Idol Manigo. Nanalo pala ng P H A ah. Overall champion. Lupit. Ayan. Victory. Ito po ang may-ari nito. Ayan, nagkaskas ako mga ka-farmer. Kaya lang wala, mahina ito. Pang-agiw lang talaga. So ayan, at least trinay natin. <laughs> Ngek, ngek. Back to walis tayo. Maghahanap ako yung plastic na yung ano, yung hindi, ano, hindi plastic na. Para ano, ito kasi mabigat itong walis na ito eh. Mabigat to eh. Ayan oh, nakapagkaskas na tayo. So itong dalawa, iwalay na natin yan. Ikukulong natin. Pero yung naandito, nakahiwalay na mga ka-farmer. Ayan, ewan ko kung umalis na. Ayan, umalis na sila. Pero babalik yan. Hindi pa ako nakakapaglinis ng mga ano. So ayan, ito. Back to ano tayo, walis. Back to walis tayo. Ayan oh. Ayan. Nakadalawang kulungan pa lang tayo. Back to walis. Hmm. Ayan, mga puti-puti. Ano na lang yan. Mga bakas-bakas. Pero nakuha na natin yung ipot. Ito, dito sa gilid. Ayan. Oy. Oy. Ayan. Malapit na naman tayo magwalay ng mga inakay. Pero, alin ba? Lima dito ang mapupunta kay Ian. Dalawa. Sabay-sabay na natin, ano? Parang dalawa ito. Ayan, dalawa. Dalawa, tapos isa. Isa dito. Lima. Ayan.
Si asa-asawa na to mga ka-farmer. Ngayon, eto, hiniwalay ko na rin. Ayun na, yung dalawa. Medyo hindi pumapantay itong ating uh, ayan oh. Andiyan na sila. So, ilang araw din yan. Napagpainom na rin tayo ng mga vitamins. Ah, uh, Calci Plus, syempre. Ayan. Si Ampon, ang laki na. So, ayan. Hintayin na. Actually, pares na sila. Ang hinahabol ko na lang po, maging familiar sila sa kanilang bahay na teritoryo nila, no? Maging teritoryo po nila. Hopefully, yun dito ay maging teritoryo na rin nila. Malpas na sila, pinakawalan ko na. Tingnan natin kung uh, babalik sila dyan. Uh, ayan po yung ating uh, medyo magulo talaga pag colony. Napansin ko sa mga vlog eh, ng colony na style na breeding. Ang kinaganda naman po kasi talaga sa colony, medyo relax yung ating mga kalapate. Nakaka-exercise, nakakalipad. Hindi kagaya sa nakakulong lang po mga farmer. Pero may advantage din yon. Malaki din po ang advantage kasi nga nakakulong lang. So, uh, yung purong lahi <laughs> makuha mo. Pero hopefully hindi naman sila nagkakasalisihan, ano. Kasi once na nagparis-paris na, paris-paris na rin naman po eh. Yan oh. Ayan, yan, yan. Yan, yan oh. Yung pula, tsaka yung, ayun, hintay-hintay natin. Ayun, kapaglinis na rin tayo. Linis na. Dumating lang yung mais at uh, babayaran natin. Bilis. <laughs> Di na ano yung patuka ko. Mabilis mga ka-farmer. Ayun na, paudlot-udlot yung ating trabaho dito. Ako, naghihinugan na po ang ating mangga. Mga ka-farmer, naguhulog-hulog na. Ayan na, oh, mga... Ayan, nahuhulog na. Yung mga malambot, ano. Ayan. Makulimlim mga ka-farmer, mukhang ano na naman to. Mukhang amihan na to. Baka huling huling arangkada ng amihan. Ayan. Huling arangkada ng amihan ito. So ito ay lilipat na natin. So ayan. Tatanggalan na natin ang pagkain. Inumin. Doon na sila. Okay na yan. Para mapamilyar na nila yung uh, kanilang uh, magiging bahay. Ah, ayan na mga ka-farmer. Ayan na sila. Wah! Lumipad na yata. Oh! Galing, galing. Explore agad sila. Ayun na sila, oh. May mga clip ring yan, kaya matatandaan natin. Tsaka naka K R P C yan. Puro sky, hindi. Meron din palang naka, ano, naka Celso Cap. Ayan. Apat. Ano isa? Agad yung isa. Nandito siguro.
Ah, yun. Okay, okay. Ah. Oh, saya na sila ah. Tingnan natin yan, oh. Lalaban daw yan. <laughs> So, ayan na sila mga farmer. Walong piraso. Andito na sila. So, dumadami na ang ating flyer section ha. Ayan. Dumadami ang ating flyer section. one, two, three, four. one, two, three, four, five, six. Hmm. Asan ba iba? Uh-huh. Hindi kaya humalo dito. Ayun. one, two, three, four, five, six. Ayun, seven, eight. <laughs> Hirapan pa ako maghanap. <laughs> Andyan lang pala. So, ayan. Ah, sana naman ay uh, maabot nila yung uh, stage na ilalaban na sila mga ka-farmer. Tapos, dami nating breeders ha. Kailangan na natin ano. Kamali talaga ako. Dapat may aviary talaga doon. Mm. Sisingit natin yan. Within next year, God willing, hahabol natin na makapagpalagay ng aviary mga ka-farmer kasi iba, iba po. Unang-una, mas malinis. Ito nga, parang maganda rin lagyan ng aviary eh. <laughs> Itong ating breeder, uh, ano, no? Oh, papalagyan din natin pala to. Ayan. So, ito, ayun, hanggang sa dulo, yung mga stock bird natin, lalagyan na rin natin. Ang ganda ng ibon ni Ka-Farmer Ryan. Iba, iba yung lakas eh. Pag gina, nung hinawakan ko po yung dalawa, talagang ano, malakas po yung mga pakpak. Talagang uh, ano ha, talagang I believe in bloodline talaga. So, tingnan natin to. Saka nanginginig yung mga pakpak eh. Hmm. Ganda, ganda po mga ka-farmer. Tingnan natin yan kung uh, hanggang saan. Ganda, ganda. Gandang ibon.
Pero bibigyan natin ito ng malupit na training. Siyempre. Ayan, oh, bibigyan po natin ng malupit na training yan. Dahil uh, kaya nga po hindi pa ako sumasali dahil gusto kong mabigyan ng time din ako mismo. So babalik-balikan natin yung norte na yan. Siyempre umpisa ma ano lang, malap, malapit lang hanggang sa mailayo natin ang mailayo at hanggat kayanin po ng ating mga ibon ano. So yun naman po ang aking uh, gustong gawin. Baka pag nag-market adventure na po kami ay uh, magdadala na ako. Gabi pa lang ilalagay ko na sila sa T-box. O baka makapagpagawa din po kay Junjun ng magandang uh, training box ano. So madaling araw, kung bandang Pangasinan lang naman, madaling araw na po kami aalis. So bandang six or seven o'clock i-release na natin dyan sa bandang norte na. So ayun. Hopefully ay uh, makabalik naman, pero norte naman po ay uh, hindi naman ganun kahirap siguro compare po sa south. Talagang malupit ang south, tawid dagat. Ang norte, ang kalaban naman dyan, lambat daw, tsaka mga falcon naman. So pero mas matindi ang lambat din sa may bandang uh, La Union daw, sabi nila. So ayun po. Lambateros. Yan, dumadami na ang ating flyer dito ah. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Hindi ka kasali. twelve, thirteen, fourteen mga farmer. Ayan. fourteen pieces na ang ating uh, flyer. Kasi meron akong ginagamot doon. Suspecha ko parang may baleling eh. Medyo hindi naman po nakapilipit pero parang medyo piling ng konti. Kinabahan ako, iniwalay ko na. Sabi ko para sigurado ba. Yung isang uh, asan nga pala yun? Ay, may baleling na rin. Ayun. Ito, may ito may sakit yata ito ah. Yung pula, oo. O yan, gagamutin natin. Hindi ko nakikita eh. Ah, andito sa sulok eh. Uy. Paliparin natin. Hulihin natin. May sakit ito ah. Yan ang problema. Hindi mo abot. <laughs> Kamali kami ah. Bale. Oh. Mm, ayan. Sige, huli ka na. Ano, okay na. Painom na natin. So, bale, fifteen pala sila dyan. fifteen plus may makukuha pa tayong mga ano. Kasama si Ampun. Ayan. Mm.
So ayan po ang ating update sa ating loft. Kapag linis na rin ako, ayan. <laughs> Kailangan ko talaga ng loftman. Ayan si Jom, sinasanay ko na ano, na paunti-unti. So ayan, mag-outing daw kami. Kay Rambo ko ibibilin yan, walang iba. So si Rambo ang magpapakain. So pakapakain lang naman po. So ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat at magandang buhay. Happy flying!